Oh, anak, magsulat ka na. Ito na yung lapis at papel mo. Salamat po, Mami. Susulat na ako.
A few moments later.
Mami, Mami, tapos na po ako. Patingin nga.
Ginagawa mo.
Hi everyone! Welcome back to my channel, and for today's video, ang gagawin ko naman ay magtuturo ako kung paano matutong magsulat ang mga batang maliliit. So, let's go! So, dahil bakasyon pa at wala pang ginagawa sa bahay ang mga bata, tuturuan ko kayo ngayon kung paano matutong magsulat ng nasa linya. Simulan na natin ngayon. Sa pagsusulat, unahin ang mga letrang straight line. So, unahin natin yung letter E. So, kasi siya ay puro straight line siya, hindi mahirapan magsulat yung bata. So, isipin nyo na meron tayo laging 3 lines na gagamitin sa pagsusulat ng big letters. So, big letters pala una yung inyong gagawin. So sa linya merong blue, red, and blue. So, syempre magsisimula tayo sa blue line, punta sa red line, hanggang sa blue. Sabihin natin sa bata na yung susunod na linya ay sa blue line, sa red line, at sa blue line. So, ganun lang ulit. Blue line, red line, blue line. Blue line, red line, blue line. Nagpaling na. So, blue, blue, red, blue. Blue, red, blue. Next ulit. Blue, red, blue. So, paulit-ulit lang. Blue, red, blue. So, sa ways na ganyan, hindi mababagot yung bata sa pagsusulat. Kasi alam niya na may gamit ang linyang blue, red, and blue. Blue, red, and blue. So, sa ganyan, malalaman ng bata na yung linya niya ay tama kapag ginamit niya yung mga kulay na to. So, yung linya na yan ay nagsisilbing guide ng mga bata sa pagsusulat. So, ganyan lang po. Yan. So, ganyan lang po ang pagsusulat.
So, madali lang ituro to sa bata. So, gawin nyo to every day para masanay yung mga anak nyo sa pagsusulat. Mga bata, pamangkin, ganyan. Oh, hi everyone! Sana naliwanagan kayo doon sa pagtuturo ng pagsusulat. So, ang uunahin nyo lang na mga letra ay yung mga straight line. Halimbawa ng E, F, H, I, M, basta lahat ng straight lines na letter, yun lang muna yung inyong ipapagawa sa inyong mga pamangkin, anak. So, yun lang po ipasulat nyo hanggang sa ma-master nila yon, madali na siyang gawin. Madali na lang siyang magsulat. So, madali na lang mamatutunan yan pag nalaman nila yung purpose ng tatlong linya sa papel. So, sana nakatulong at sana don't forget to subscribe to my channel and maraming salamat po.